Kaya pag napabayaan niya, lalo na masakit yan.
Oo. Oo.
Sige, up. Ganda ng ngipin mo eh. Pero may mga bunot po at pasta na siya. Po siya, yung iba pasta.
1, 2, 3, 4. Apat pong bubunutin.
Ay!
Wala, apat na bubuno.
Ang ganda po ng ngipin niya, akala mo ganda no, sa harap na ganda.
Kala ko po maganda ang ngipin niya.
Hindi, maganda po, kababayabas, kakakain bayabas.
Tapos, 1, 2, 3, 4.
Good afternoon po sa lahat. At si Jipoy po ay sasamahan ko po naman sa dentist kasi ang gusto po ni Sir Paul ay pacheck din yung kanyang ngipin at baka may mga bungi na rin. May bungi na ba yung ngipin mo?
Opo, meron.
Pag na-check na, malalaman natin kung may bubunutin, may tatanggalin, bubunutin ng lahat. Ano sa palagay mo, Jeff?
Papalitan lang ngipin ng kabayo.
<laughs> Papalitan daw ng ngipin ng kabayo. <laughs> Ayan na. Maganda ho ang panahon ngayon, medyo makulimlim, na parang uulan pero umulan na kanina. Kaya ngayon lang kami nakaalis. Ayan po si Jipoy.
Hi! Good afternoon sa lahat.
Good afternoon po sa lahat. Sasakay po kami ng tricycle kasi wala po kaming sasakyan gamit. Gamit po ni Mrs. yung sasakyan daw yung nasa unahan. Ayan, narito na kami, malapit na kami.
Lapit na kami.
Baka naman pag kami bubunutin sa'yo, matatakot ka, hindi mo masakit yun.
Hindi na ako umiyak.
<laughs> Hindi ka naiiyak ka. <laughs> Wow, yan ang gusto ko marinig.
Lalaki ako.
Lalaki si Jipoy, hindi yan iiyak.
Lalaki ako. Bakit wala ng ulo?
Ayan. Ayan, malapit na tayo. I-check lang natin yung ano. May nasakit ba sa ngipin mo? Wala naman.
Meron ding masakit. Ano, kapag kumakain ako masakit at malagyan ng kanin.
Ah, sigurado yan. Kaya ipacheck talaga yan. Ayan. Ayan tayo. Ah, ngayon na po si Jipoy. <laughs> Kinakabahan ka ba?
Hindi na.
Hindi naman.
Hindi na ako kabahan.
<laughs> Ayan.
Ayan, nagpipil up na po si Jipoy.
Cell number, lagyan natin cell number.
Check po natin yung ngipin ni Jipoy. Kasi sinabi po ni Sir Paul na i-check na rin habang maaga pa dahil wala pang pasok. Mahirap po kasi pagka may pasok na. Wala na, okay na yan. Bigay na lang siya doon. Basta may record ka lang. Oh.
Ito na.
Kinakabahan ka ba?
Wala.
Wala daw ah. Hindi po raw sa kinakabahan. Hintayin mo lang dito. <laughs> Wala naman natang masakit sa'yo eh. Pag wala masakit, huwag kang kabahan. Pero hindi daw sa kinakabahan eh. Kung papaganda lalaki pa oh. Kamukha-kamukha nga po siya ni Vice President Obama. Oh, tignan niyo yung mukha ni Jipoy oh. Mukha talaga si Vice President Obama. Ayos naman pare. Ewan ko lang, siyempre pag doktor ang tumingin doon, makikita talaga yan. Kung ano kasi may pantik talaga sila doon.
Dito po.
Oh, yung sinasabi mo medyo nasakit pagka nasisiksikan, posible yun.
Ayun.
Conforme sa doktor kung papastahan o ano.
Anong pastahan ka na?
Papaklining na rin natin yan.
Anong pasta?
Papaklining na rin natin.
Pa-cleaning?
Bukod yung sa cleaning, bukod yung pasta. Ibabayad mo yun. I-cleaning ka na rin. Gusto mo lang linisin yung ngipin mo. No. Papaklining muna natin tapos ano.
Obserbahan muna natin.
Oh, tapos kung may papastahan, papacheck muna natin kung ano yung findings ng doktor. O, di yun ang gagawin sa'yo. Pero pag ano, ipaklining na rin natin ano, para <laughs> hindi ka kinakabahan.
Cleaning pa natin para sure. Hindi.
Parang baka mamaya parang doon sa injection ka na naman.
Hindi na ako.
Wala na, magaling na daw yung injection niya eh. Parang kinagat lang naman ng langgam eh.
Kinagagat ng mga lamok ng
Kaya lang, parang napaiyak ka doon eh. Bakit napaiyak ka nun?
ay, masakit lang.
<laughs> Ano masakit?
Ngayon, hindi na.
<laughs> Ano masakit? Mas gusto ko pa ang ano eh. Ang ano tawag dyan? Ang ini-injeksyonan kaysa binubunutan.
Maganda na naman.
Maganda naman sa'yo, check lang naman yan eh. Pag wala naman sira, wala namang gagawin dyan. O, pero papaklining na rin natin. Wow, ang linis ng ngipin ni Jipoy oh. Nga. Ay, malinis talaga oh. Wala naman siguro sira yan.
Kasi may masakit na talaga yun kapag malagyan ng kanin.
Ay, yung masakit na yun, yun ang ano yun. Ni Doc, pagka sinabi niyang bubunutin, pabubunot mo.
Bunutin.
O, bunutin daw. Pag sinabing buldusirin, oh, <laughs> kasi lalagyan ng pasta.
Buldoserin. Kung palitan ng ngipin ng kabayo, pwede rin.
<laughs>
Ano,
Pwede po daw na palitan ng ngipin ng kabayo. Payag din daw po siya.
pwede, ano, pwede palitin na ng,
Baka po kayo may mga ngipin dyan na hindi na ginagamit, pwede po ipagamit natin kay Jipoy.
ano, may ngipin ng bako. <laughs>
<laughs>
Mag-change na lang tayo, sa'yo na lang ito.
Eh, maganda po ngipin ni Jipoy, oh. Oh. Kaya lang hindi sa may loob, hindi natin nakikita. Kaya si Doc na ang bahala dyan. Oh.
Technique. <laughs>
<laughs>
Muna, matagal pa yun kay yung kasama.
Meron pang customer eh, kaya antay lang muna tayo.
Hello?
<laughs>
Ah, grabe. Giniginaw ako.
Giniginaw na naman. <laughs> Si Jipoy, oh. <laughs> Giniginaw daw siya.
Ang lamig talaga.
Nagpapalamig.
Oh? <laughs>
Ang ganda po kasi ngayon ng panahon, makulimlim, tapos naulan-ulan.
Check physical distance.
Ano ngayon ang panahon dito sa aming lugar. Kaya po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin.
Okay po. Shoutout po sa lahat ng followers namin. Tapos si Joseph. Lalo na yung sa mga sponsor ko dyan.
Meron pa.
Marami pong salamat po sa inyong sponsor. Lalo na yung mga PB team sa Davao. Si Nanay Nida at si Tatay. Marami pong salamat po sa lahat. Wala bang ano dito?
Ano dito ang gagawin ko?
Anesthesia?
Bakit kailangan pa anesthesia? Bubo ko?
Alam mo yun, ano? Hindi natin alam, masakit ba o hindi. Kasi first time yun.
<coughs> Alam ko mayroong anesthesia yan. Eh kung hindi ka naman bubunutan, di wala namang ano yun sa'yo, wala namang gagawin sa'yo. O, yun lang ano, baka papastahan yung sinasabi mong nasisiksikan ng kanin, pag nakain ka, posible yun, yun ang papastahan. Hindi na bubunutin.
Ito, masakit ito.
Kung maganda pa yung ngipin mo, pero pag pangit na, nasa iyo yun kung pabubunot mo.
Pangit na dito.
Ha?
Dito dalawa.
Nako. Ubos yung ngipin mo pala na yan. Oh, ayos ka lang? Hindi ka nininervous, ha?
Ah!
Wow, strong daw siya, oh.
Laki ako.
<laughs> Ayusin mo, ha? <laughs>
Ah!
Sisilipin kita daw, pupunta ako doon.
Hindi rin yun. Hindi rin, hindi rin, hindi rin, hindi rin,
Napasok ako dyan.
red light.
Sisimplihan kita. Checkin yung ngipin mo. Eh, kinakabahan na para si Jipoy, ah.
Hindi ako kinakabahan. Lalaki ako.
<laughs> Natatawa ko dito eh. Lalaki daw siya. Baka mamaya maging babae ka, ha?
Sobrang malamig. Sobrang malamig.
<laughs> Hindi ka magiging babae.
Hindi. Ah, pasapong na tayo. Gawin ko na. Dami pa.
<laughs> Sige lang, una ka na.
Ganda ng ngipin mo eh. Pero may mga bulok po at pasta na siya. Po siya, yung iba pasta.
1, 2, 3, 4. Apat pong bubunutin.
Ah!
Wala, apat na bobo na.
Ang ganda po ng ngipin niya. Akala ko ganda no, sa harap na ganda.
Kala ko po maganda ang ngipin niya.
Hindi, yung maganda po, kababayabas, kakakain bayabas.
Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. Anim po ang papastahan. Yung isa po kailangan
Pag kumakain ako,
Eh,
i-x-ray po.
masakit.
yung brush pad, ha?
Kapag malagyan ng pagkain.
Oo, masakit siya. Bawal na, wala namang bawal, wala kang mga ininom na gamot. Pero masample ko lang kung paano.
Ah, isa lang po.
Yung maliit po sa mama niya. Para,
Oh, yan, nabunutan si Jepoy, oh.
Hindi masakit eh.
Sakit? <laughs>
<laughs> Hindi masakit.
Namamantal. Hanggang ano yan, hanggang isang buwan yan, namamantal yan.
Isang buwan? Okay na.
Nabunot na.
Opo.
Wow, linis ng ngipin mo ah. Ayun oh, ang linis ng ngipin ni Jepoy. Bali po, kinilining po muna siya, tapos po, saka po binunutan. Ayun, marami pong nakita. Ang dami palang sirang ngipin niya doon sa dulo.
Apat.
Apat po daw. Ayan. Anong order mo?
Ito.
Ayan, kain po daw siya ng ice cream. Pero masakit pa ba?
Hindi na.
Oh, nasaktan ka ba kanina nung binunutan ka?
First time.
Ayan, at least nabawasan na yung ngipin ni Jepoy. Ang dami palang sira doon sa may mga dulo, sa may bagang.
Tatlo na lang.
Kaya pala nasisiksikan daw. Doon na po kami kina inay at ayun, nabunutan na siya. Bali, ilan yung
Apat. Tatlo na lang.
anong apat? Apat ang bubunutin pa?
Tatlo na lang bubunitin.
Oh, nabunutan na po siya ng isa.
Isa.
Bali, cleaning muna siya. Tapos po, yun, nakita yung mga sira sa kanya. Sira na pala yun sa may mga bagang.
Bagang. Oh.
Apat po yung bubunutin sa kanya. Yung nabunot na yung isa, may natitira pang tatlo. Tapos, may papastahan na. Ilan ang papastahan?
Lima?
Lima.
Oh, lima rin daw po yung papastahan. Maraming mga sira na rin ang ngipin. Malinis lang yung ngipin ni Jipoy sa unahan. Pero pala sa loob, ang dami palang sira.
Hindi na dito.
Oh.
Ah.
Masakit ba?
Hindi naman.
Hindi naman masakit. Oh, eh, huwag mong pagkasusundutin yan, ha.
Opo.
Yung gamot na sinabi ko sa'yo, minom ka, pinamik, tapos kung ano, yung antibiotic, tuloy-tuloy yung pag-inom nun, ha.
Opo.
Kano yan, mawala na yung mga sakit ng ngipin mo. Kasi mahirap yung pag nag-aaral ka, pag napasok ka na at biglang may sumakit ang ngipin mo, hindi ka makakapasok, hindi ka makapag-concentrate sa iyong pag-aaral.
Opo.
Di ba? Kaya kailangan maubos na natin yan.
Ay, tatlo na lang.
Kumuha ano yun ng dila. Okay? Sa yung normal lang na yung mumumog ka, tura, ganun lang. Huwag mo yung, kasi baka magdugo yan na magdugo, ha. Oh. Pero kanina, nalinisan na yung ngipin mo.
Opo.
Ano pakiramdam nung unang pasok mo doon?
Hindi naman ano, doon ako sa first time pala. Hindi naman first time parang maramdaman mo nang masakit. Pero yung pag actual,
Hindi ka naman pagad binunutan, nag-cleaning ka muna eh, di ba?
opo. Pag cleaning, hindi naman yung masakit yung pag cleaning.
Oh, kumusta yung pag-cleaning sa'yo?
Okay, yung binunutan, okay naman yung ano, binunutan ako.
Oh, ayan. At least na-experience mo na yan. Ngayon ka ba lang nabunutan?
Opo.
Nandito ka na kasi sa lugar namin, kaya kailangan, sabi kasi ni Sir Paul, i-check yung ngipin niya. Yung pala naman, kala ko naman walang sira. Ang dami palang sira ng ngipin niya. Ayun, at least
Ito is okay na.
okay na yan, ano? Ilang piraso na lang, ano?
Tatlo na lang.
Tapos may mga papastahan pa rin daw.
Marami pong salamat po sa inyo sa pag subaybay sa aming vlog, at lalo na si tatay na tumutulong sa akin. Maraming pong salamat po, tay. At saka lalo na yung mga PB team. Ayan, lahat po yung ano, lalo na si Pugong Byahero, si Daddy Paul. Maraming pong salamat po sa pagtulong sa akin.
Ayan, hangad, siyempre narito ka na sa aming lugar, kaya kailangan maging lagi kang ang tawag to, malusog ang katawan, di ba?
Opo.
Bawal magkasakit dito eh, di ba? Oh, kasi yung ngipin mo, pagka yan pinabayaan mo, napasok ka, biglang sumakit, absent ka ngayon yan.
Opo, hindi ko absent.
Oh, di ba? Kaya siguro bago pag ano mo magpasokan eh, hindi na kasi po daw po pwedeng pastahan yung sabi niya na bubunutin. Kasi butas na talaga. Tinanong ko yung doktor eh, kanina eh. Di ba, kaharap kita.
Opo.
Kaharap ka rin na sabi ng doktor, hindi na pwedeng pastahan kasi ano na talaga, butas na.
Butas na talaga.
Meron nga ako nakita doon yung labas na yung ano, yung laman eh.
Yung ano, baho pala yung dun dito sa loob ng ngipin natin kapag hindi baho da.
Ang baho.
Ang baho ni Jipoy.
Yung may butas.
Ang baho ni Jipoy. <laughs>
Kapag hindi ka palagi nag-toothbrush.
Kaya nga, ay yun siguro na siyempre wala naman sa inyo doon, di ka naman nagpapacheck up. O ayan, pero maganda naman po ngipin ni Jipoy pag dito sa harapan, oh. <laughs> O, sige, bye-bye na. O ayan po, maraming salamat po Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at ganun po sa buong PB Team.
Bye! Ingat po sa lahat.
God bless po sa inyo. Bye-bye.
Bye!
Po si Jipoy sa kanila. Paalam ka sa lula. Ayan. Oo. Ikaw na bahala dyan ha. Yung gamot, inumin mo yun ha. Yan, karating ko lang po sa bahay at ayan. Si Jipoy ay pinacheck ko yung ngipin. Russell, may binunot sa kanya. <laughs> Si Russell. Bubunutan dito si Russell. Russell, ha? Patingin ang ngipin mo. Patingin. Ito si Russell, hindi pa rin napapacheck ang ngipin ito eh. Ha? Anak ko.
Maganda po yan.
Maganda raw. Si Jipoy, maganda ang ngipin, di ba? Nakita mo? Apat ang bubunutin kay Jipoy.
Diyos ko naman.
Oh, sa'yo, May, patingin nga nung ngipin mo. Tingin. Ayan, at si Jeffrey nga po ay dinala namin dahil sinabi ni Sir Paul na pa-check din yung ngipin. Ayun. Yung pala, sa tingin mo malinis yung ngipin, maayos yung ngipin ni Jipoy, pero ang dami palang sira din. Ayun. At least nabunutan na isa. Meron na lang natitirang tatlo pa ang bubunutin tapos may papastahan pa rin sa kanya. Kaya ikaw, Russell, baka sa iyong ngipin kasi hindi pa rin napapacheck yung ngipin mo eh. Gusto mo ipacheck din yung ngipin mo?
Ayoko po.
Bakit?
Ayoko malaman kung ano yung...
Hindi ba pwedeng ayaw mong malaman? Oh.
Hindi naman po, wala naman po yun.
<laughs> Si Russell po yung ngipin niya, hindi pa namin napapacheck. Ano, Russell, papacheck din natin yung ngipin mo?
Ayoko po.
Bakit?
Ayoko malaman kung ano yung sabi ng doktor. Baka bubunutin.
Ba kailangan yun para ma-check.
Wala po yun. Wala dito.
Papaklining natin yan. Gusto mo?
Wala po dito.
Oh, papaklining ha.
Nandito.